Hindi maganda gawa nyo. La, grabe ka, Greta. Talaga lang ba, Greta? Paano mo naman nasabi yan, Greta? Nakapagpagawa ka na ba sa amin? Di ba taga Nueva Ecija ka? Ah, oo nga pala. Isa ka rin palang hairstylist. Ano pa nga ba? Siyempre, yan talaga ang sasabihin mo sa akin. Hindi maganda gawa namin. It's because... Charing lang. <laughs> Alam mo, Greta, sasabihin ko sa'yo, may mga times din naman talaga na palpak yung gawa namin at hindi ko ikakaila yon. Ika nga, tao lang tayo, hindi tayo perfect. Pero ipagmamayabang ko sa'yo, Greta, sa one hundred percent na naging client namin, masasabi kong nasa one percent lang yung back job o reklamo na sa amin. O syempre, sasabihin mo naman na ang yabang ko. Syempre, yun lang naman ang ipagmamayabang ko sa'yo, Greta. Wala nang iba, hindi ako mayaman, hindi ako kagandahan. Yung talent lang ang pwede kong ipagmayabang sa'yo, Greta. Alam nyo mga sis, tayong mga hairstylist or kahit ano pang profession meron tayo, as much as we could, gusto natin maging maganda lahat yung gawa natin. Pero not all the time, meron talagang pagkakataon or mga eksena na minsan hindi rin talaga siya perfect or may mga sablay tayo. Pero kung lahat ng ating ginagawa ay puro sablay, yan po ay hindi na normal. Kasi normal lang naman po na magkaroon tayo ng back job or hindi maganda yung kinalabasan kasi minsan hindi rin umaayon yung mga buhok or, or yung mga tipong buhok na talagang sirang-sira na. Tapos syempre hindi naman tayo pwedeng mag-expect na talaga na super ganda yung kinalabasan. Yung tipong kailangan lang natin silang i-rescue, i-revive para at least magkaroon ng buhay ulit yung mga buhok na talagang sirang-sira na. Pero yung pagkakasabi mo, Greta, na hindi maganda gawa nyo, parang ginawa mo namang in general na lahat ng aming mga gawa ay hindi maganda or palpak para sa paningin mo. Ano ka ba, Greta? Perfect ka ba? O di ba galit na galit si Akla? <laughs> And by the way, mga sis, flex ko pala itong ginamit ko na bond spray o bago ako nag-blow dry at nag-proceed sa hair ironing ay inisprayhan ko nitong bond spray. Nakadiscover ko itong mga sis, maganda pala siya gamitin bago tayo mag-proceed uh, sa hair ironing, pang protect sa buhok ng ating client. Lalong-lalo na kapag yung mga nire-reband natin, mga ganitong uh, klase ng buhok na naka-highlights, naka-bleach, damage, color, perfect siya uh, i-spray muna bago mag-blow dry or mag- mag-iron mga sis. Magsisilbing pinaka-heat protectant yan at magbibigay ng moist kapag tayo ay magpa-plancha na. So ito na yung kinalabasan ng buhok ng ating client after natin siyang ma-blow dry. So blow dry pa lang ito mga sis, pero maganda na yung result at nakita nyo naman yung before ng hair niya bago natin siya na-applyan ng rebonding cream number one. At ngayon ay nagsisimula naman tayong mag-hair iron dito mga sis. Bali yung heat temperature na ginamit ko is one hundred eighty degrees Celsius at ang ginamit ko na hair iron is ang ating uh, Capilar Bioplastia na uh, limited edition from N N N Pro. So sa mga gustong mag-purchase uh, nitong hair iron at ng bond spray, ilalagay ko po yung link dyan sa comment section sa mga interested ditong uh, mga product na to. At yung ginamit ko pala na pang reband dito mga sis ay ang U-Bond by Alpha eight Corporation. Syempre hinaluan natin siya ng ating hair refresh treatment by Hair Refresh Asia. Siyempre, nilagyan natin yun, hinaluan natin kasi alam natin yung buhok ng ating nire-reband ay colored at bleach pa. At this point mga sis, so after natin mag-hair iron, nag-apply naman tayo ng ating neutralizing cream, binabad, prinases, din binanlawan. After that, nag-apply naman tayo ng ating sixteen Straight by Alpha eight Corporation. And after natin mag sixteen Straight, mga sis, binanlawan natin. Then, nag-apply ulit tayo ng ating uh, U-Collagen Sealer para mas maganda yung effect at uh, mabuhay talaga ng husto yung buhok ng ating client. At after natin mag-apply ng last treatment, which is the U-Collagen Sealer, binanlawan natin. At this time naman ay ibo-blow dry na natin. At sa mga magtatanong sa mga product na ginamit ko, ilalagay ko na lang po yung mga F B page nila dyan sa comment section para mabilis nyong mahanap at hindi na kayo paulit-ulit ng tanong sa akin. Charis. Alright mga sis, so ito na yung naging result sa ginawa nating uh, rebond plus sixteen Straight and U-Collagen Sealer sa buhok ng ating client. At tingnan naman natin yung naging after wash result and feedback ng ating client. Baka hanapin kasi ni Greta. <laughs> Charing lang. At ito na nga yung ating uh, feedback from our client mga sis. Bale, second day wash niya na ito. So what do you think, guys? Comment your thought below. And that's it for today's video. Thank you for watching. And uh, please don't forget to like, share, and comment. And this is Chading saying have a great hair day always mga sis. Love until our next video. Bye!